Isang mapagpalang umaga mga parekoy. Ngayon po ay umakyat na naman tayo dito sa bundok, sa mga taniman ng bayaw ko at kapatid ko. Ngayon po ay mag-harvest tayo ng mga gulay-gulay na maibaba, pang ulam-ulam lang. <clears throat> Yan po. Tara po, samahan nyo kami mag-harvest tayo ng mga gulay-gulay nila dito para may maibaba. Ayan. Ayan dito. Maraming bunga yung talong nila dito. <clears throat> Ito. Mga talong nila. Maraming bunga maliliit. May mga malalaki din, oh. Ayan. Ayan, oh. Ang daming bunga. Maliliit pa yun ba? Ang dami. Ayan. Ayan. Ayan, ang daming bunga. Iikot muna tayo. Ganda ng mga sayote nila, ah. Mga mura pa yan. Mga 3 araw pa to, ang lalaki na. Yan. Ay, kaganda. Ayan, oh. Yun, dami. Ito sa taas. Ayan, itong mga unang naitanim tong mga kwan, mga sayote. Namumunga na, unang bunga to ng mga ano. Ayan, oh, karaming bunga, oh.
Ayun, no. Oh. Ang daming bunga, maliliit pa. Mga bagong bunga kasi ito. Ayan. Hindi pa umakyat yung mga bagong tanim niya. Ito yung mga naunang tanim. Pero dinagdagan pa niya. Talong, ang dami. Sasawa ka sa gulay dito. Ayan, oh. Ayan. Hala, daming bunga. Ayan, namimitas pala yung bayaw ko ng ano, mga magugulang na. Ayan. Yeah. <laughs> Pangsahog na lang ulam dito. Dito sa kabila na to, natamnan na to lahat. Ang luwang nito. Natamnan na lahat yan. Ng puro sayote hanggang doon sa taas, ang luwang. Yan, ito yung mga naunang tanim. Ayan. Ayun, nakapitas na pala, isang basket na. Andun na, dinala na sa ano. Dinala na dun sa kubo. Talong, ang dami pa rin bunga ng talong. Ala, ang dami bunga ng sigarilyas, oh. Ang daming bunga ng sigarilyas. Gumulang na. Pabayaan yung iba, hindi napansin. Pero yung iba napitas. Ayan. Talong dami. Sarap prituhin sa umaga. Torta. Ang daming bunga. Mamaya pipitas kami. Marami. Nakakatuwa.
Ito na yung napitas niya. Sigarilyas. Pato, sayote. Yung basket na. Ibababa namin mamaya, pang ulam-ulam lang to. Ayan. Mamaya balik kami. Punta kami sa kabila. Lilinisin pa yung natitirang luya doon. Tapos mamimitas ako ng ng talbos na sayote doon. Ayan. Ito pa ang taniman ng bayaw ko ng sayote. Dati punong-puno ito. Kaya bumagsak itong balag nito dati. Kaya pinagpuputol niya na yung sayote. Papanibago siya ng tanim. Kaya hanggang doon sa may kulungan ng baboy sa taas na yon. Ayan, puno to ng sayote. Tatamnan niya uli ito. Ayan. Hanggang dyan sa baba. Baba hanggang doon sa taas na yon. Hanggang doon sa bandaron pa. Doon. Sa taas na yon, ang luwang nito. Ito hindi pa natamnan eh. Sa kabila puno na yon. Tapos doon sa kabilang bundok naman, yung mga namumunga na yon. Ayan. Masipag yung bayaw ko. Siya lang mag-isang nagtatanim dito. Tulong-tulong lang yung kapatid kong isa. Ayan. Yan. Ayan ang mga tatamnan niya ng sayote. Ayan, hanggang doon sa taas na yon. Ito. Ayan, marami ding gabi dito. At ito naman yung alaga nilang mga baboy. Shhh, may dalawa. Ito sa bayaw ko. Laki, buntis. Malaki. Ito. Sa kapatid ko to, ano lang, kailan lang napakasta ito. Ito naman yung bagong panganak. Ito, oh. Nanganak ng 12 nung isang araw. Ito yung mga anak niya. Oh, ayan. Dami, cute. 12 piraso. Ayan. Pangalawang araw pa lang. Ay, pangatlo. Pangalawang araw pala. Pangalawang araw pa lang to. Cute nila. Ah. Ayan. Ayan, nagpapadede na.
Napakalaki itong nanay. Laki. Ay. Dede na. Bago kami alis, dede muna kayo. Napakalaki. Ayan mga pare ko, dyan kami kukuha ng talbos ng ano, sayote. Masarap yung gulayin eh. Igisa, sahugan ng baboy o kahit na ano isahog dyan. Okay, masarap. Sarap yan. Marami na rin bunga yan eh. Pero talbos lang kukunin ko <laughs> mamaya. Yan. Masarap ang talbos. Yan, dyan tayo aakyat. Puro sayote yan, ang kapal na yan. Puro sayote yan. Ayan, gandun. Yan, tara, akyat tayo. Manalbos tayo ng sayote mga pan. Dito na. Talbos tayo. Ito, ang sarap nito. Oh, ito ang masarap. I-salad o igisa. Kampi mo man.
Maingay yung power spray. Namitas din si Bayaw ng ano eh, sayote eh. Ayan, ang pinitas niya. Talbos naman akin. Dagdagan ko pa konti. Oy, di pa tapos. So, ha? Oh, malapit na. Matatapos na ngayon to. Kunin ko tong mga talbos dito. Ito, ang dami. Daming talbos, oh. Yan. Doon sa taas, ang kapal. Oh. Oh. Kapal ng talbos. Dito lang ako sa gilid. Hindi ko maabot yun eh. Pang-ulam lang. No, hindi ko maano. Walang tagahawak ng camera. <laughs> At off muna. Ayan, tama na to. Meron pa doon. Mataas, hindi ko kayang abutin. <laughs> Ang kapal, oh. Ang kapal sa taas, oh. Kaya lang hindi kayang abutin. Ayun mga pare ko, okay na to. Oh, meron pa doon. Masarap to yung mga hindi pa nakatikim ng ganito. Pag nagagawi kayo dito sa Nueva Vizcaya, sa Dalton Pass, napakarami yung tindang ganito. Tikman nyo, ang sarap. Masarap po itong talbos ng sayote. Ito ang number 1 na ano dito, gulay dito sa Nueva Vizcaya, talbos ng sayote. Kahit igisa lang sa sardinas, ang sarap. O kaya salad, mga kamatis bagoong, okay na.
Dito mga pare ko, pumitas naman tayo ng talong. Talong, talong. Ayan mga pare ko, ang bilis lang mamitas ng isang timba oh. Ang bilis. <laughs> Puno agad. Ang dami. Kakatuwa eh. Ayan. Okay na. Nakumpleto na tayo ng pang-uwi ng gulay. Ayan. Ayan. Ang aming mga napitas.
Ikuam amin ata ta kwa.
Dami oh.
Maysa nga supot mo natan.
The plastic mo.
Ah?
Dakkel. Basi lang ti ag nga sayote.
Natan eh. Plastic pa ito.
Ito dakkel.
Hindi na dawat ko nga plastic di palengke.
Ito.
Natan.
Ito sayote. Datoy. Ilakong sa ato yan.
Ay, apo. Pailakong pay nga ito. Gusto mo lang gumatang kasi sila.
Ayan, let's see doon.
Anak man to basit ito.
Doon.
Ay, kahit ni Bibi ata ako.
Sigarilyas. Sigarilyas at talong. Sitaw, ugot ng sayote. Pang-ulam-ulam lang to. Sa baba.
Wala mo na tan.
Yan. Yung tarong na.
Yung paunag mo kumaday ti sayote eh.
Ito yung tarong.
Ay. Ano mga
Sayote, mga mura pa tong sayote. Pang tinola.
No, plastic ko na.
Yung palaman. <laughs>
Siguro na tayo lang. Darakil pa atit pa lang nasikaso nila. Masabit mo na doon. Banlog siguro mo ta.
<laughs>
Kape. Dito, isda.
Matudok-dudok na. Rin.
Ano, matulog ito. Kapil ka pa yun, ano, ano, ano? Ano mo?
Ano oras pa din? 4.
Panak pa kiniingat. Pangko kita ni baboy na nga pa ay na.
Ah. Tulod. Dapat di sayote mga itulod nun sa gayan pa.
Tulog ko pa di pala.
Diretso sa garudo na. Uy, kompleto ah. Dami kong ano ah. Oh, ha? <laughs> Dami na naman. <laughs> Ang dami kong dala. Aha.
Takpan niya dito. Balin dito eh.
Ay, baba.
Kaya ko yan. Hindi per kilo?
Guma, kuma, kuma. Ayan, bago kami aalis, shoutout muna tayo mga parekoy. Shoutout kay Eugene Arigo Kabakungan, shoutout parekoy, magandang hapon. Rodchoy Fishing Adventure, shoutout parekoy, magandang hapon. Nomer Escalante, parekoy, shoutout, magandang hapon. Breaker TV, shoutout parekoy. Amigo Hunter, Big Flor Garcia, shoutout parekoy. Joey Cayetano, shoutout parekoy. Team Tokayo, shout out. Ergan Hunter PH, shout out parekoy. Erwin Tiksay, Bukid Mix Vlog, shout out mga parekoy. Jerry Dagigan, shout out. Ariel De Los Reyes, shout out parekoy. Salvador Farmers Vlog, shout out parekoy. Magandang hapon. Rumi Bilog, ulit na. Shout out din sa mga Kasamahan ng anak ko doon sa Philippine Arena, sina Ma'am Lynn Labong, Teresa Dyson, Christina Gratel. Shout out sa inyo dyan sa Philippine Arena. Lahat-lahat. Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking video at magandang hapon po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood at pagsuporta sa aking channel. Ayan po, ready na kami. At kami ay uuwi na. Ayan. Ayan, sige po. Bye-bye.